Alam niyo ba yung pakiramdam kapag nagsisimula ka pa lang sa unang trabaho mo? Sa akin, barista ako at grabe, akala ko dati, basta magtimpla lang ng kape ayos na. Pero teka, mas marami pa palang kuwento dun kaysa sa pagbuhos lang ng kape. Noong unang linggo ko, nagkamali ako sa order ng caramel macchiato. Hindi ko chinek ng maigi yung notes at ang ending, nabigyan ko ng regular milk drink yung taong lactose intolerant pala. Yung itsura niya? Grabe, parang gusto ko na lang maglaho. Pero ito ang natutunan ko, yung pagbibigay pansin sa pinakamaliit na detalye. Yan ang pwedeng magpabuti o magpasama ng araw ng isang tao. Isang extra shot ng espresso, yung tamang dami ng syrup, kahit yung tamang spelling lang ng pangalan ng customer. Lahat yan mahalaga. Ganun mo ipinapakita sa customer na may pakialam ka. At sa totoo lang, ganun mo nakukuha ang tiwala nila. Sa paglipas ng mga araw, gumaling ako. Nagsimula akong makinig ng mabuti, inuulit ko yung mga order, at minsan naglalagay pa ako ng mabilis na smiley face sa baso. Simpleng bagay, pero malaking impact. Ang mga customer nagsimulang bumalik, hindi lang para sa kape, kundi para sa pakiramdam na pinapansin at pinakikinggan sila. Kaya kung malapit ka nang magsimula sa unang trabaho mo, kahit saan, hindi lang sa kafe, tandaan mo ang pagiging detalyado ay hindi lang basta kasanayan. Ito ay respeto. Ito ay pagmamalasakit. At ito ang pinakamagandang paraan para mapansin ka. Maniwala ka, ang maliliit na bagay ay hindi pala gaanong kaliit.